Habang umaambon, nakita natin ng isang pedicab driver na nag-aantay ng pasahero. Kaya nilapitan ko siya.
Tay. Ga biyahe ka? Asa man biyahe nimo? Eh, nakabiyahe na ka. Pwede ba ta ka maistorya, tay? Ah, lagya ka na mo rin kanina, tay. Nara man japon ka diri. Nakabiyahe na ka.
Okay.
Mm. Sa ngalan mo, tay? Ah, taga diri ka? Ah, nang nangayaw ra ka. Imuha gini pedicab.
Eh, gabang ko.
Gaabang na ka? O kakaon na ka? Ah, kakaon na ka.
Tindahan. Balanaan ko ba?
Oo. May kay naay ko imong imong pedicab, no?
Payong.
Hmm?
Inutang talaga.
Gaulan mo na tay god. Ari tay. Pila naman imong kita ron? <laughs> Ito na pitay. Ha? Ay, tawa na, tawa ko rin. Ingat, ingat, ingat. Oh. Utsinta pa?
Oh, isa alam.
<laughs>
Kamaya dito.
Dito tayo kasi ah, kasi umuulan. Ah, dire ah, sa bukid.
Di rin po.
So, bukid na yung part time, bukid.
Oh, naapoy bukid, naapoy
Hmm.
barangay mo dito mo ah.
Barangay.
Bulo-bulo.
May anak ka, tay?
Ah, wala, tulo lawas.
Ah, soltero ka?
Oh.
Ah, soltero, tatay. So, pag umaga, pumunta ka dito. Ma masa ma masada?
Ah, diha ko tulugan ng unahan. Oh, naitindahan ng unahan.
Ah, sa tindahan ka lang natutulog.
Oh, tindahan nila talyon.
Hmm. Magkano ba kinikita mo buong araw, tay?
Wala.
Kadalasan, tay? Kadalasan.
Taas ng kapis gatos.
May, ha?
Taas ng kapis gatos.
Gatos.
Oh.
Kasi, abang, pilang abang nimo?
Napaas abang. treinta.
Sa gatos, tinta na lang. Kasya ba, tay? Kasya ba sa araw-araw mo? Uh, pangailangan?
Ah, eh, gori ko kapalit og duha kilong bugas. Maor na kapalit.
Sudan.
Ah, kini bulad. <laughs> Bulad-bulad.
Pila edad mo, tay?
Kwarenta y tres.
Ha?
Kwarenta y tres.
forty-three?
Oh.
forty-three, si tatay. Bakit hindi ka nag-asawa, tay?
Wala pa yung nakitaan. <laughs>
Pero mayroon nang nakagusto sa'yo.
Wala pa.
Nung una, nung binata ka pa, ah, mayroon na.
Ah, una. Oh.
Pero nagka- nagkaroon ka rin ng relasyon.
Yuta. Oh.
Bak-
Taga Tubuso.
bakit ganun, tay? Kailangan talaga nga na may kasama tayo sa buhay kasi pag mat- matanda na tayo, na wala tayong kasama, ang hirap, tay. Lalo na mayroon wala tayong pamilya. 'Di ba? Wala ba 'yun sa plano mo, tay?
Ah, Meron. <laughs>
Pero ngayon tay, meron naman, meron naman ang gina, ano, maanuhan mo.
Wala pa. Ngita pa. <laughs>
Mahirap ngayon hanapin yung mga babaeng uh, matitino tay. 'Di ba?
Oo.
Mahirap. Kasi pag uh, nagkaroon ka rin ng karelasyon na mukhang hindi naman makatulong sa'yo, so ma- mas lalo kang mahirapan.
Iwanan niya. Iwanan.
Di ba tayo, no? forty-three. Ang bata ko pa tayo, no? Ilang taon ka na ba dito, tay?
April. Sa uh,
Oo.
Oo.
twelve years.
Oo.
So ito na yung pag uh, umpisa mo, ito na yung sikat mo.
Oo.
Matagal na ito sa'yo.
Tagal na.
May memory na ito tayo, tay. No?
Tindahan nila.
Ilan pa ba, ilan pa ba kayo magkapatid?
Pito kami, patay ng
Dami pala, no? Pito.
hmm, patay ng tulo.
So ngayon, ang buhay,
Pat.
upat.
Oh, tulo ang namatay.
So andito rin sa lugar ninyo, hindi na malayo.
Oo, sa Molo-Molo.
Nakita kita kanina dito pag ano naman dito.
Oo, kay diri man biyahe na ko.
Oh.
Mga suki na ko, taga baybay, ang ulat-ulat ko.
Hmm.
Dire.
Hindi ka ba nahirapan, tay, sa sitwasyon mo? Na ganito ka, dito lang yung, yung kita mo.
Hirapan, hirapan sa mao man ni panginabuhi ginamo.
Talaga, tay?
Oo. Tuto na diya.
Hanggang sa tumanda ka, tay, eh, ganito na lang yung ano mo, ah, naisip mo na trabaho.
Hmm. Hmm.
Kasi pag sa ano ka, mas mahirap rin mag
Sa tubo eh, napatag tapos mo ako tubo.
manghanap ng trabaho, tay. Mahirap ngayon maghanap ng trabaho, lalo na may edad ka na.
Oo.
Mas ka pa rin ng tubo.
Oo, tubo. Oo, nasa wala pa COVID na. May manakadag nga tao sa Pasiro, o sa Bacolod dadon.
Oo.
Ah, dito ko.
Sama ka rin doon.
Oo. Tipo na,
Pero malaki naman kinikita nyo doon, tay. Uh, ano tayo, idol, kay kasi umuulan.
rin, oh.
Mm, umuulan. Dito lang kami tayo, ni tatay, no, mukhang nagpa-picture kami dito kasi umuulan. So malaki naman yung kinikita mo doon. Hindi ka nakaipon.
Kung pag umuulan, di, di rin ka, ano ka, di ka kampo.
Hindi makapasok, no?
Oh.
Hindi makapasok sa kampo kasi umuulan, no?
Wala, wala biyahe.
Oo.
Pag paan lang ulan, pasok ang truck sa kampo.
Oo.
Ayan.
Kawawa. Tay, may aron akong sorpresa sa iyo, tay, ha? Bait ka ba, tay? Minsan.
Oo. <laughs>
<laughs> Mabait siya. Ah, huwag na tayong mapasok sa mga uh, kung ano-anong mga problema tay kasi hindi yun makatulong sa atin. Atin lang na kahit ganito lang, at least at least marangal yung trabaho mo, hindi ka umaasa, hanap ka ng para sa iyo, di ba tayo, no?
Oo. Oh, basta malinis lang. Oo.
Oo. Mahirap yung humingi ka lang.
Oh, mahirap.
Oo, mahirap.
Ay, ibang iban iban gani diya, mangayo ra. Oh, mangayo ra anang kuan.
Dire tay?
Pag mo. Oh, nakubog nakubog na ubad nangayo. Anang kuan. Mangayo sa pag
Hindi nyo maganda, hindi yung maganda pag uh, ganyan lang ang ginagawa kasi oh.
Tamad eh, tamad mag oh, ganitong
At uh, mahirap tulungan yung mga tao na mismo sa kanilang uh, sa kanilang uh, uh, kailangan, personal na kailangan, hindi nila ma hindi, hindi sila maka uh, ano, maka-provide, no? Uh, mahirap yung tulungan yung mga tamad. Kasi pag, pag tinulungan mo tapos tamad pa rin, ganun pa rin ang mangyari.
oh.
Katulad mo um, na nagsusumikap ka, pag tinulungan ka, mas deserving yung katulad mo tulungan kasi nagsusumikap ka, hindi ka nag-aasa kay kanino, hindi ka hindi ka pupunta kung saan, no? Oh. So paano yun tayo, no? Pag wala kang makitang mga kasama mo tay? Sana tayo may ano tayo, wish ko tayo, sana may maroon kang makita, no? May kasama ka sa buhay.
No.
Mahirap kasi tayo pag wala kang kasama tayo.
Linis tayo.
Hmm. Okay naman yung buhay natin na uh, is, mag-isa lang tayo kasi wala tayong uh, ibang inisip kundi ang, ang personal lang natin. Pero pag tanda natin, yun ang kailangan. Mayroong mag-ano sa atin, alaga. Oo. Subsob sa trabaho, no? May dala kaming sorpresa tay uh, sa'yo. Ha, para nga para na makapahinga ka na, ha? Ito tay.
Oh, sige. Sige, go to.
Oh. Okay, kasi umuulan tay, ibigay ko na to, ibigay ko na to sa'yo. Bigas, okay na to.
Oh, salamat.
Ano yan tay? five kilos yan. Uh, may ano ka ba? May lutuan ka ba?
Oh, kaldero ito.
Dito.
Kana po. Sa Sada.
Diyan ka na natutulog rin.
Tindahan dito nila Talion. Naman
So ano na lang yung hanapin mo? May kita ka na ba dyan?
Oh, ano lang, ano lang.
Sudan na lang tayo, no?
Karon hapon kay manang sulod ko.
Sana tayo sa pagbiyahe mo, mag-ingat ka ha. Huwag ka yung padalos-dalos yung mga, kasi maraming sasakyan doon na dumadaan na mabilis. Kailangan, lalo na pag may pasahero ka, doon ka, doon ka,
Pikas, oo. Pikas. Pag may pasahero, alam mo.
oo. Ingatan mo pasahero mo tayo para para na uh, ano kanila, uh, hanapin kanila pag uh, kasi pag yung driver na nakita nila na medyo safe sila pag sumakay.
Di mo sila mo. Adi pa galing
Pag ganyan tayo, alam mo, pag ganyan tayo, kami tayo, wala naman tayo, kami pinipili. Pero, ang sa amin lang tayo, yung katulad mo, yung kita mo, saan mo ginagamit yung kita mo? In, umiinom ka?
Oh.
Umiinom ka?
Ay, kanlagsa ra.
Ha?
Kanang inigrahe na ko, inom ko, pero tuba ra.
Uh, wag yung ano, yung wag yung tanduay tayo kasi al- alcohol yun, ma ano yun.
Alcohol.
Daming nasira sa matapang na inumin. Okay lang yung tuba. Ito ba, ano yun?
Para pa bol, pa pag kanang inigrahe na nako.
Magkano naman ang kanilang ano tay? Isang isang bulang tuba.
Singko. Oh.
Ah, okay lang yun, no? Oo. So, yun lang tayo amin mabigay uh, tayo ha.
Eh, oh, dag dag oh, dag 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 salamat no.
Pasalamatan mo lang tayo ha. Oo. Tay.
Okay.
Bye-bye muna tay.
Oo.
Bye-bye, bye-bye tay.
Bye.
Ah.